Bigay ni Kuya Atan ba? Moorayeel. Ito naman ubod. Hmm.
Salamat ya.
Dahon talaga. Masarap yung dahon mga idol. Ah. Ah, ayan. <laughs> Mga idol, bali andito na ako sa bahay. And welcome sa ano, pagluluto. Ito mga idol, oh, bigay ni Kuya Atan ba? Moorayeel. Patig na pan balangitan to mga idol, balangitan, panangitan. Ito sa amin. Panangitan kasi yung tawag nito sa amin mga idol. Yan, yan yung huli ni Kuya Atan nung namana siya. Tapos ito pa mga idol eh. Hmm. Ito naman ubod. Hmm. Sarap to ano mga idol ba? Paksiw. Paksiw na may dahon ng ano mga idol, dahon ng sampalok. Tsaka meron din akong huli dun sa ano mga idol, yung nangapa ako. Bunog. Ito nabidyohan to mga idol. Pero yung isdang balangitan tsaka ano, yung moorayeel tsaka ubod, hindi yan na ano mga idol. Tapos nakahuli ako ng isang kuray. Bali pala, sumubok akong manguray dun mga idol. Pero ano mga idol, napakahirap makahuli ng kuray kasi yung butas ba, malalalim tsaka maraming ano mga idol, yung tawag dun, yung tawag dun eh, yung aroma, tinik ng aroma mga idol ba, aroma. Yun, kaya hindi lang ako nanguray mga idol. Sabihan ko lang siguro yung nag, ano ba, nag saad sa akin mga idol na next time na lang baka makapang ano ako, trap. Ah, dami-dami din mga idol eh. Naghalo kasi ito kasi nagdala din ako ng talaba para kay Maika ba. Ayan. Yung huli kong isda, nasa ano din to, mga sampung piraso siguro mga idol. Saan ba yung iba nito? Ayun. Hmm. Meron pa ito mga idol. Marami sana dun. Yun sa tawag dun eh. Dun sa ano ba? Sa bato ng mga naka ano mga idol, nakatumpok-tumpok. Kaso mahirap siyang hulihin yun kasi ano mga idol, matatalas yung mga bato ba, hindi ka makadakma kaagad. Baka pag dinakma mo yung ano mga idol, masugat ka. Yan ito. Ibigay ko to kina mama yung ano mga idol, itong ano, ito bang ubod mga idol, ay ano, ay yung bunog na nahuli ko dun sa pangangapa. Tapos yung lulutuin pala natin mga idol, ito.
Balangitan tsaka ano mga idol, ubod. Ito. Papaksiwin ko to. Tapos yung isa, anuhin mga idol, yung tapanan. Ay, ano lang to mga idol. Paksiwin na lang natin to lahat. Paksiw na ano ba, ubod tsaka ano mga idol. Bali, part two pala to ng ano mga idol, yung dun sa pasilip ko ba nung pauwi kami. Oh, di ni snake ko. <laughs> Snake daw mga idol. Bali, bali part two pala to mga idol, yung pasilip nung pauwi kami. Aba, galing kami dun sa Isla Bansahan ba? Na. Na. Fish. <laughs> Snake daw. Di man good snake. Fish ni oy. Kaya paksiw yung lulo, gagawin natin luto dito mga idol sa binigay ni Kuya Atan. Tapos ito, ibigay ko kay na mama. Pang ulam din nila yan mga idol. Yan, ito mga idol. Ma! Ma! Ah, mama. Hmm, Nerbe. Hello, ini Nerbe oh. Hindi. Abli sabi. Ah. Sabi.
Salamat ya.
Bigyan ko lang din sila mama ng ano mga idol, yung paksiw natin na ano ba? Ewan ko lang anong tawag nun sa Tagalog mga idol. Ito ba? Ito mga idol. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Ayan. Sa mga nakakilala niyang mga Tagalog nito. Hindi nga to snake. Hindi. Di ninik. Di. Fish. <laughs> Fish man gud, hindi maninik. Na fish man na. <laughs> Snake daw mga idol sabi ni Binbin. Di man guninik. Fish na fish man eh. Oh, fish. <laughs> Yan, bali hiwain ko lang ito mga idol ha. Tapos kukuha na rin po ako ng dahon. Masarap talaga itirada dito mga idol, dahon ng sampalok ba? Yun yung ibabanat natin kasi paksiw to, napakasarap to mga idol. Ayan mga idol. <laughs> Bali, nahiwa ko na yung isda mga idol. Tapos nakakuha na ako ng sampalok pang ano ba, pang sahog natin. Ito na nga mga idol. Hmm. Tsaka yung mga sangkap, nahanda ko na rin mga idol. Yan, yan yung isda mga idol. Nahiwa ko ng dalawa.
All the way.
Malayo pa yung Pasko. <laughs> Ayan, bali, cancel muna yung pagluluto natin ngayon mga idol kasi may ano pala, may birthday pala yung kapitbahay namin.
All the way.
Hinatiran kami ng ulam. Ayan mga idol.
We about the
Nilaga, tapos pansit, tsaka kalderitang manok. Bukas na lang natin lutuin ito mga idol. Postpone. <laughs> Yan, happy birthday pala kay ano dyan, Justin Andolero. Kasi siya kasi yung na-birthday ngayon mga idol. Tapos hinatiran kami ng ulam, sila mama din hinatiran. Yan, di na muna natin ito lulutuin ngayon mga idol ha. Bukas na. <laughs> Ayun mga idol. Hmm. Yan, kita-kits na po bukas mga idol.
Sa pagluluto, ito ilalagay lang natin sa rep, tsaka ito. Sama yan. Yun. Kita-kita lang bukas mga idol ah. <laughs> Namikos-mikos tayo. Na ano ba, nakasave. <laughs> Yun, kita-kita bukas mga idol. <laughs> Ayan mga idol. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, grabe mga idol. Yung umaga namin dito ay ulang-ulan. Ayan o. Sus. May bagyo pala mga idol. Kaya pala nung pagkapunta namin dun sa Isla Bansahan, ano ba? Umuulan mga idol kasi may bagyo pala, napanood ko sa ano ba, balita mga idol. Yan, bali magluluto na pala tayo ngayon mga idol. Tapos na yung birthday. <laughs> Binigyan kasi tayo kaga, kahapon ba ng ano, ng ulam mga idol. Kaya hindi ko na lang niluto. Ayan, ito pala ulit. Bali, binukod ko pala siya mga idol kasi sabi ni Maika, ito daw muriil o pa, balangitan, panangitan mga idol, piprituhin. Tapos yung ubod lang daw, ito mga idol ba? Ito lang daw yung papaksiwin na ng dahon ng sampalok kasi naalala niya mga idol, nagluto kami nung last ng ganito na ano, pinirito namin tapos nasarapan siya sa ano ba, sa balat kasi magiging crispy ito mga idol. Ayan, bali ito pala yung mga sangkap ng ano mga idol, paksiw natin. Lamasin lang natin ito ng asin. Ay, meron asin dyan, bebe. Paano mo na ng asin mo, be? Ayan sila pala, ayan pala sila mga idol. Dito kami sa loob bahay lang mga idol. Grabe yung ano mga idol. Yung ulan ba? Lagyan mo lang ng asin. Okay, konti pa. Ayan.
Ayaw, ayaw.
Tapos nakapag ano na rin ako dito mga idol. <clears throat> Sarap din to mga idol. Ano yung iihawin ba? Yung tutuhugin ng stick. Ayan. Nakita natin mainit na. Tumatalsik pa naman yan kasi yung balat niya ba? Sobrang taba. Ano? Para ka din nagluto ng ano nito mga idol. Ng bangus. Kadalasan pala makukuha itong mga isdang to nasa ilalim ng bato. Si Kuya Atan kasi mga idol, magaling yun. Sinisilip niya yung ilalim ng bato ba? Nakikita niya yung mga ganito mga idol. Kaya nahuhuli niya. Dapat alisan na kami ngayon kaso masama yung ano ko mga idol pakiramdam, tapos masama din yung panahon. Hindi na muna ako sumama sa kanya kasi siguradong unos na naman mga idol. Kagaya nung pag-alis namin kahapon ba. Yan. Piniritong panangitan. Ah. Tapos ito, timplahan na natin yung ating paksiw. Inano ko lang siya ng tubig kasi nag-ano siya mga idol ba? Na-froze siya mga idol. Nanigas siya sa ice.
Ayun. Tapos na mahugasan. Ilipat ko to sa ibang lalagyan mga idol kasi yung ano ba, hindi to pwede isa lang sa apoy mga idol. Mahuhugaw yan. <laughs> Suko si Maika. Tapos ito pala yung sampalok. May ano kasi sila mama, maliit na kaldero ba, yun yung hiramin ko para magpaksiw kasi bigyan ko din sila mga idol pag naluto yan. Paborito, paborito din yan ni mama. Yung ano ba, paksiw na ganyan mga idol kasi yan yung kinukuha ng tiyuhin ko dati. Ito nagkalahati mga idol. Pulbo ang kayo mga idol ba. Grabe ang buka ng pag nagprito ka ng isda to, para ka din nagprito ng bangus mga idol kasi tumatalsik siya ba. Yung balat kasi niya yung mataba. Tapos ang lakas pa ng apoy. Yan, ito pala yung ano, mga idol, kaldero nila mama. Timplahan na natin. Bawang tsaka ano lang, sibuyas. Yung timpla ko. Tapos yung dahon ng ano mga idol. Dahon ng sampalok. Pwede din bunga. Pero yung ano namin dito, dahon talaga. Masarap yung dahon mga idol. Mabango siya ba?
Kay ito maununan.
Hmm. Ya, maghirot ag ubod.
Ha? Ah, ubod?
Maghirot ubod. Ag panangitan ang giprito.
Sunog ba dyan ang ito ano?
Ano idol? Asin. Ay ni! Ayun ni! Simple paksiw lang yan mga idol. Masarap yan kasi ano ba? Tawag doon. May sampalok. Yan, suka. Ako'y mahirap mag isa-isa mga idol. Ay, ito na mga idol. Isunod natin itong isa lang pagkaluto nitong pinirito natin. Lapit na naman yan mga idol. Bitchin pala. Lagyan ng bitchin. Yun. Yan, paunin na natin yung mga idol. Ito na siguro yan. Toasted na yung kabilang side mga idol. Ayan, ito na.
Goods na idol. Ano? Sarap. Grabe kasi talaga tong kahoy na ito mga idol ba? Pag makabuylo siya ng apoy mga idol, para talaga masusunog ang bahay. Sobrang ano niya, sobrang init. Ito ba? Tugas. Yan. Yun na lang yung ano mga idol. Antayin natin yung paksiw na maluto mga idol. Tapos kakain na tayo. Bigyan ko din sila mama. Para pamahaw din nila mga idol. Ito din bigyan ko din sila nito mga idol. Pero isabay ko na lang pag maluto yung ano, paksiw na. Ayan, luto na yung ating mga putahe mga idol. Ito na yung paksiw with ano, tawag dito eh. With dahon ng sampalok. <laughs> Asa may ihatag ni mong mama ni? Kane? Ito may ulo. Yan yung kay mama mga idol. Tapos bigyan ko din sila ng pinirito. Ma! Oh. Ma! Ah! Ano sising? Ah. Ano ba sila mainit? Yan. Kain na tayo mga idol. Mahaw tayo mga idol. Yung aso. Ito yung ulam namin ngayon. Yan mga idol, na ano, hawakan mo lang ang camera mga idol kasi sasabay si kuya sa amin kakain. Oh, pray mo na.
Pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Hey, very good.
Amen. Mm. <laughs> Nagutom na.
<laughs> Yan, kain po, kain po tayo mga idol. Paksiw tsaka ano mga idol. Ulam natin sa pamahaw mga idol. Mm, yun o.
Rice po ba?
Ito. Kain po tayo mga idol.
Mm, okay.
Ito yung paksiw na ano ba? Sabaw mga idol.
Mm-mm.
Mabango yung ano niya, mabango yung amoy niya ba pag naanohan ng sampalok.
Mm-hmm. Ay, ang mama lagi ka na ibuko.
Hmm.
Yung laman mga idol.
Yummy juga.
Hmm?
Ha? Diyan?
Yummy juga, mayami juga.
Ay, may suka.
Hmm.
Paksiw talaga yung masarap dito. Ubod ba?
Ako ra lagi kinay bukog.
Tapos yung ano naman, pinirito naman mga idol. Oh.
Ada.
Ulo.
Hmm?
Hmm.
Hmm. Hmm.
Kahit ang mga idol. Naong na mo be. Hmm. <laughs>
Ada.
Hello mga idol.
Sarap mga idol.
Kita yung mga idol.
Masarap. Hmm.
May palabi suka ko lang.
Masarap to kasi wala ganong buto ba. Hmm. Paksiw mga idol. Ah. Eh. Yung sabaw niya yung masarap pa. Bahog mga idol. Mabango. Amoy sampalok. Hmm. Kain po. Hmm. Ma. Balat. Balat mga idol ba? Crispy crispy mga idol.
Hmm. Okay. Akura, akura, akura.
Kakak.
Ako ra lagi kinay bukog ni. Naibukog na na oh, dako ang bukog mo.
Mamara kuya. Nabuko nga. Fish. Hmm. Sabi na may aso mga idol. Sarap ng ulam. Hmm. Ah.
Parang chicharon yung ano nila.
Hmm?
Balat. Parang chicharon.
Lalo na pag malalaki. Pag malalaking ganito talaga mga idol. Sarap talaga yung balat niya. Hmm, ito lang yung buto.
Wa rice. Wa rice. Mura. Mura chicharon no? Mura chicharon. Hmm. Hmm. Pakita mga idol. Ito. Panit. Hmm. Ito. Lago mo.
Mukbang kuya. Mukbang kuya idol.
Waduh.
Ha?
Wag. Wai kuya.
Hmm.
Hmm. Hmm. Grabe. Masarap mga idol. Sinaw yung kanin ko. Ah. Hmm, mayroon pa ito mga idol. Ah. Yan. Solve na ako mga idol. Okay na yun. <laughs> Timo ba? Ay, ulam namin yan mamaya siguro. Yung sobra ba. Pag hindi maubos ni Maika mga idol. Kape tayo. Maano kasi dito mga idol, yung umuulan ba? Malamig yung panahon.
Malo pressure ata.
Hmm, may low pressure na naman po ata mga idol. Buti na lang kahapon. Kung mapapanood nyo yung video na yun mga idol, binidyo ko na kasi. Pagka-uwi namin ba, grabe mga idol ito. Grabe yung alon talaga. Kamuntik na talaga kaming maano mga idol, malunod ba. Yung pagka-uwi namin kasi naabutan, na ano kami, yung hindi naman naabutan, na ano lang mga idol. Nauna kami kunti sa yung unos ba. Pero pag uwi namin, grabe yung alon, sobrang lalaki. Doon nga sa ano ng bangka, pumapasok na mga idol. Kaya salamat kami kasi nakaano kami. Tapos si Kuya Atan din, magaling din talaga mga idol pagdating sa ano.
Ang panit ko naman daw. Iya.
Kasi bata pa lang, ano niya, yun na yung trabaho niya mga idol ba. Yung dagat talaga mga idol. Kumbaga, mat, ano na, master na, na talaga yung dagat mga idol.
Usap pa.
Pero kabado din mga idol kasi malalim yun. Tapos yung mga gamit natin ba, baka mawala yung mga ano mga idol, mga battery na ano dyan.
Marami. Hindi naman lulubog yung bangka, hindi naman ano sa ilalim yung tawag doon eh. Pupunta sa ilalim kasi kahoy naman yung lulutang, pero yung mga gamit namin basa lang talaga mga idol. Kaya salamat kami kasi nakauwi kami ng maayos. Yan. Bali hanggang dito lang siguro ito mga idol at maraming maraming <laughs> salamat po talaga sa inyong lahat. At sana mapanood nyo yung mga adventure natin na ginawa doon mga idol sa Isla Bansahan. Baka madalas-dalas pa kami mag, mag, ano, mga idol, magkasabay ni Kuya Atan. Pero ngayon, na masama yung panahon, hindi muna ako sasama. Kasi medyo napubya ako kunti <laughs> yung kahapon mga idol. Kinabahan ako kunti mga idol. Yan, hanggang dito lang ito mga idol at maraming salamat po talaga sa pagsama sa atin sa ating part two cooking adventure, cooking show na naman mga idol. Bye bye na.
Bye lang. Bye-bye.
Bye bye idol.
Bye-bye. Bye-bye.